Kaina, sa Ella po, nakatambay-tambay na po dito sa aming bahay po ni Ella na ginagawa.
Gin-
Ito po, oh. Nakatambay na po kami kasi excited na po kami dito.
Ayan po, hindi pa tapos.
Hindi pa po makalipat kasi wala pa naman po po. <laughs> Ayan po, oh, malapit na po yan matapos mga kaina. At ito nga po yung ano niyan, ginagawa po.
Maliit lang po yan.
Mm-hmm. May, may munting bahay na ang Ella namin.
Ay, ay, yung,
Ayan, nakangiti-ngiti.
ah,
At ito nga po mga kaina, masaya nga po siya.
at least may dong sarili.
Mm. Opo.
Kahit na ano eh, ang mahalaga may ano ah.
May bahay pong malilipatan. At alam niyo po mga kaina, kami po nandito paghapon kasi masarap po dito din naman yung paghapon po dito po ang aming tambayan. Dito po sa may titirahan po namin.
Uh, ayan, madami din pong puno.
Ayan po yung palibot mga kaina, ang daming puno, nakaharap po kami dyan. At alam niyo po mga kaina, kami po ay nandito doon ni Ella sa hapon kasi pag ano po, tag nito pag-araw, doon po kami sa may party doon, sa malapit po sa may palayanan kasi doon mas maganda po ang hangin. Dito po kasi wala pa pong nakalagay na ano eh. Di pa po ano dito masyadong manos ng puno, gawa po ng tinanggal nga po, gawa po na ito tinayuan po kasi ng bahay. Awa naman ang era namin na tahimik. May maganda na ikaw bahay? Ha? Maganda na daw po ang kanyang bahay dito. Pag lumipat siya, ang dami na naman gagawin ng ina.
<laughs>
Mahilig po kasi ako mga kaina magbago-bago ng arrange ng loob ng bahay. Mahilig po ako niyan.
Ah.
Tapos yung linis-linis, maano po ako sa bahay din mga kaina. Ang ano ko lang po kasi wala po kaming sariling bahay. Kaya po, <laughs> hindi pa po ako nakakapag-ano kasi nung kami kay mama nakatira din po mga kaina. Ayan, yung simpleng anuan lang po. Yung simpleng linis-linis. Yung tulong po kami ng kapatid ko. Eh dito po, masasabi ko na po dito pag naayos ko, sarili ko na po. Kaya ako po ang masusunod, papagandahin ko po yung mga ganyan. Nakaka-excited po, di ba? Pag <laughs> ano, yung tipo magkakaroon ka ng sarili mong bahay.
<laughs> Nasanay sa lagi sa nangungupahan eh.
Opo, nasanay po kasi kami sa rent-rent lang po. Tas, alam niyo po mga kaina, hindi naman po ganito talaga yung una, yung pangarap namin na bahay. Kasi sinasabihan ko nga yan si Kama na sabi ko kahit kubo, okay na po sa akin.
Ang mahalaga may ano.
Kasi hindi naman po talaga ako naman mano sa mga ano ng bahay. Kasi sabi ko, basta may sarili. Tapos yun, nakangiti-ngiti naman ang Ella. Ayun po, tapos meron po busilak pong pusong tumulong po sa amin sa pag-ano po nitong bahay na ayaw pong pang, magpabanggit ng pangalan. At ayun nga po kay Kuya and Ate, thank you, thank you so much po sa walang sawa po ninyong pagsuporta po sa amin. At hindi po kayo tumitigil na tumulong po sa amin. Maraming maraming salamat po talaga.
Kasama na po itong lupa na to.
At ayan po. At kasama na rin po ito yung lupa na ito. Sila din po yung nag-ano na ito. Kaya malaki po talaga ang aming pasasalamat sa inyo, Kuya and Ate. At ayan sila, happy, happy. Masaya kami nila. Magkakaroon ikaw ng bahay? Ha? No, nagkakaroon <laughs> siya ng <laughs> Magkakaroon ka na ng bahay? Ha?
Aba, magkakaroon na ito ng bahay ang aming Ella. Oo, pag ito may bahay na ito, magano ito.
Kan
Tas yung kanya pong wheelchair na pinadala din po ni ma'am. Pag kami po may sarili ng bahay, pwede po kami mag, ano po, mag-live na po.
wheelchair.
Kasi nakaupo po na po siya sa wheelchair. Ang ano lang po dito naman mga kaina, yung ano po, yung signal naman po.
Ah. Signal.
Kaya ang gagawin po namin mga kaina, pag naayos na po itong bahay, magpapaano na po ako ng wifi. Kahit nasa loob po kami ng bahay, makakapag-live na kami ni Ella. Tapos Ella ay nakaupo naman sa kanyang magandang wheelchair. Ano? Iya, mapigit-igit ka tao?
Oo, maganda yan eh.
Ha?
May walker sila.
Ha?
May walker din.
Maganda iyon, ano? Hindi po namin inupo muna ngayon si Ella sa wheelchair mga kaina kasi sabi ko bukas na lang kasi hapon naman na ngayon eh. Papasyal-pasyal po namin kasi may vitamin D din naman po na ano po, di ba?
Mm.
Iyon, nakangiti.
Bukas, magpahinga po muna.
Bukas may vitamin D.
Ang, hindi po muna.
Tapos bukas po wala po muna ng trabaho. Iyan,
Kaya wag masaya sila.
<laughs> Aba, maganda ikaw ang bahay mo, maganda.
Time muna para sa kanya. Eh, pasyal ko ng ama.
Ha, tsaka yung wheelchair. Daming blessing nila, ano? Kaya lagi po kami nagpapasalamat, unang-una po kay God, ano? At sa inyo po. Uy, malmal, talaga yan talaga.
<laughs>
Hmm, malmal, ano, excited na ang aming Ella.
Ah, ah, bye na ikaw.
Bye-bye na ikaw, baby.
Ah.
Bye-bye po.